Nandito tayo sa bahay ni Brad Raul Habian, ang aming sponsor sa aming isinagawang Bible Expo sa Cabadbaran City. At 7:30 exactly natapos yung aming market preaching doon sa city. So, ang gagawin ko ngayon, magluto kami ng aming ulam sa hapunan. So, ang ating niluluto ay ito po yung balat ng kalabaw. So, lata na po ito. So, ang gagawin natin ngayon para sa aming hapunan ay lutuin natin. Brad.
Sige, Bro Paul.
Ito po yung asawa ni Brad Raul.
Oh, asawa na kong baje. Maganda yan.
Sumot. Okay. So, ito po. So, merong mantika.
Nanti.
Ah,
So, ito po yung aking potahe na namana ko pa sa aking ama.
grabe yun. <laughs> Ang sarap. Sarap yata ito yun.
Lagyan natin ng kaunting mantika para lang sa pagluluto ng bawang.
Mantika.
Uy, ano.
Salamat, Sister. So, ang una natin ilagay ay ang luya. Nanay, ahos ani sis?
Wala na.
Mga ko ahos, no? May ilahog ahos. So, ito sapagkat matagal maluto itong luya.
Wala.
So, ginataang balat ng kalabaw.
Oo.
So, ang ating lagyan natin mamaya ng gata.
Oh, masarap.
Bro, kayo, no?
Ilipat na dito sa
Kusog, di, kusog, kusog.
kusog kusog ni dili lilipat ito.
Mas kusog na. So, pagkatapos maluto itong mga spices, ilagay natin yung balat ng baka. Tapos lagyan ng gata.
Yan. Batang baka.
Halos kalahating araw ito na ano ha.
Tagal.
Matagal itong nilaga natin para lalambot yung balat. At andoon si Kuan, Brad Toto, nagtiniga na yung ano, yung niyog.
Torch, o pala. Oh.
Di basta-basta ang ano, kusinero namin. Galing pa na ng Bohol. Si Brother Paul San Pablo, Alima.
Tata, sister.
Titikman natin yung magandang ano niya. Recipe.
Tapos kini sis, hiwaon ni sis, katulohon para magawas ang iyang ka
Ay, ako.
Ng halang.
halang.
Ang yahalang mga ado.
Islanting lang sis.
Kata ito na.
Kapit lang.
Na, ito niya.
Kailangan
Ah. Okay.
So, medyo pula na yung ating bawang, luya at saka bombay. So, ilagay na natin yung balat ng kalabaw. Tapos nito, lagyan natin ng gata. So, pag maluto na ito, makalimot ka na ba lang yung pangalan?
Yeah, akala ko asawa makalimutan.
<laughs> Pwede hinanayan, sis?
Tayo. Hinay lang wedding.
Kaya.
Okay.
Ano?
Napawan. Oh, day. Okay.
No.
Grabe ba, Polo? Galing talaga magluto.
Tanaw mo ko sa papa nagluto, ano?
Oo. Na, si Dulo iwan ako eling. Pero ang pasuway sa kan.
Wa man siya basta imong kuan.
Na, uy.
Di ba?
Na. Kana iya ako nang video man ay makopya na ako na.
Oh, really apil ni sabaw.
Kaya na, kaya na may gata. Ikuha na to, bro. Totoo ang imong gata dire.
Saan?
Nala, nala.
Ah, bro. Kaya, bro.
Oh.
Tara, tara to, tara.
Okay.
Kuay, sudlanan dito. Sa ilaw, orange. Nga. Mas kilid.
Grabe ba, Polo? Kaya pa, ma? Kaya pa, bro?
Pwede na pa po natin ka ng pakusgan.
Oh.
Pakusgan mo.
Magic sarap. Oh, magic sarap. Isang magic sarap.
Isang magic sarap. Ito si Brad Toto, yung gata.
Third.
So lagyan natin ng paminta.
Alopig si ano nito, si Eugene Gapo nito.
So bro, paminta dahon mo na.
Pamintahon. Ah, ng one, giso. Si Eugene nagluluto kaya mo bro. <laughs> Eugene. Live live mo siya. Shout out. Larga. Okay. Gata.
Ilalagay natin yung gata sa luto ni Bro Kai.
Gata.
So lagyan natin ng sabaw.
Mukhang masarap talaga yan dahil mabango na eh.
Sa bango pa lang. Oh, sa amoy pa lang.
Tapos may kaunting gata. Bro, ito yung paglalabas na itong mantika sa gata na ito.
Oh.
So ito yung panglasa agad yung gatas.
Ah. Okay. Pwede na gamit gata.
Gamay, gamay rin yun. Kaya medyo man, pahubson unta na.
Pwede mo nagsabaw sa yapon.
Ito mga ano to? Mga 15 minutes siguro to.
15 minutes. Ah, okay pa eh.
O, tapos lalabas na yung ano niya, mantika sa lubi. Hayaan mo natin for 15 minutes, babalik tayo pag ano na.
Sige, sige, sige. Ta.
10 minutes na. So ilagay natin yung ito. Ito mga ito bro. Ito.
Ah, kuan.
Atsara.
Sige na niya, anang
Atsara.
so, mugamay din video pag anang takilid mo siya oh. Anak di dapat siya day.
So paglalabas na yung malapit na, mag-oil-oil na. Malapit na lumabas yung ano,
Grabe si Bro Polo. Hindi lang
yung oil ng gata ng lubi. Ano, kutsara gamay bro.
kutsara to.
Tilawan na ito. Tama na ba ka para?
Ano yung kusinero?
Kapit na may gawa sa mga mantika. Gawa sa gawa
Girls definitely trying hardest.
Gawa sa mantika. Mga 5 minutes.
5 minutes, okay na. Okay.
So, lagyan na natin ng tomato sauce.
Tomato sauce. Makopya na ko ni.
Tapos, ilagyan na natin ang sili.
Siling labuyo.
Wow, sili yan.
Wala ng onion ah.
Wow!
Gwapo lang kasi bro.
Wala ni.
Ako niya lang bro, sa makuha.
Kuan bro, mahilig ba ka halang-halang bro?
Motor pala din no.
Sa una bro, hili kay ikaw ana.
Ikaw.
Karon parang sa gusto ko ana.
Ito na.
Giatake mo ko sa hyperacidity. Nang tagsara ko promo gusto ko kalang gyud. Kay pati kini akong kuan akong sabaw sa noodles sa kalangon mga ina ko. May edit mo na siyang nagtingog sa istorya na to ani?
Ha?
Ang to istorya ni may edit mo ni?
Mabili kuan bro. Ako pa na putol.
Kumbate? Oh, lagyan na ng gata.
Last gata.
Last ang gata.
Ang pang-finishing natin, yung ng gatas.
Ah, gata sa finishing. Okay. May ilang minuto, bro?
Medyo kulang asin sister. Kunting asin.
So, kuwara ba akong kwento sa akong tripod dito sa tingsid? Kuwara ba?
So, last 3 minutes.
3 minutes, okay? Last.
So, ang pang-finishing ay itong gatas na Alpine.
Fine, okay. Wow.
Okay.
Tagsar may makauwi ani dire bro kay pa may pero ligulay may dire bro. Pero uy lain mo kadugayan oy bro ginawa. Oh, ting shit. Ay, tuwa sa kanan. Tapos lubot no? Tapos lubot sa kanan di ay.
Ay, ha?
Okay.
Pa isa, sir. So, luto na.
Ang luwag bro.
So, luto na at punta na tayo sa ating kainan.
Sa binyo. <laughs> Asa muna siguro ko. Muna ko bro. Okay.
Wa na ron si Jul.
Okay, naana ang atong kuhan.
So,
Kusinero.
Uy.
<clears throat>
Ang atong kuhan. Ano to? Ano bang niluto mo, Brother Paul?
sarap to.
Ito po yung hinahain ng ating
So, ito na.
Amoy pa lang ulam na.
Okay.
Sa inyo mo, gwapo ka?
ito yung pinakagwapong.
Brad, Alan, pray na tayo.
Oh, pre.
Ay, ano itong niluluto mo ngayon?
Ang niluto ko yung ano.
Pwede mo mga sabihin sa amin kung anong mga ano ito?
Anong ulam to?
Ingredients.
Ingredients.
Anong klaseng ulam to?
Sila, pre.
The name Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these gifts we shall about to receive from your bounty through Christ our Lord. Amen.
Man.
Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Kainan na, palakpakan ng Ginoo.
Ha?
This is my birthday.
Happy Mother's Day.
Mother's Day ko.